Eh, nag-a-announce po ngayon ng Department of Agriculture, magro-roll out daw ng Kadiwa Rice for All program in all major public markets. Kaya mo yon?
All major public markets, ah.
All! Yun ang sabi ng Department of Agriculture.
Putya, that's sweeping as you can get. As sweeping as you can get.
All major public markets.
Seven,
Ano ba definition ng major?
Major, major. <laughs> Okay.
hindi, 71, 71 daw eh. 71 Kadiwa stores.
Ah, okay.
So, all major.
Hindi all yun.
Pare, kukunti lang ang
Yung all major. Sabihin ni Bisoy, "Oy, major kami dito." <laughs> Sa Better Living, oh.
Para daw po magkaroon ng options ang consumers. Yan. Boss, eh kung napakalayo sa amin ng Kadiwa, malaki paggagastusin ko sa pamasahe. Bago, eh di gastusin ko na, ibili ko na ng bigas dito kahit mahal-mahal ng konti. Sinasabi nila bumaba na raw, bumaba na konti. Ang comparison ko dyan, yung binibili ko dati na 50 kilo, 50 kilo bag yung binibili namin. Kasi may discount eh.
Oh.
Oo, pag gano'n.
2,200 yung 50 kilo. That means 44 pesos per kilo.
Per kilo.
Ang presyo, okay? There was a point naging ano yan, 2,800.
56?
That means 56 per kilo.
No, per kilo.
Bumaba na po ngayon sa 2,600. That means 52 per kilo.
4 pesos.
Bumaba ng kapiranggot. Eh yung 44 hindi na siguro ma-achieve yun.
It will take some time.
44.
<laughs> It will take some time.
Sa may balita po sa Noche Buena packages, ang DTI.
Congratulations nga pala, Secretary. Just confirmed by the CA.
Yeah. DTI Secretary
Secretary
Oo,
Roque.
Roque.
Roque, di ba kahapon sinabi ko na yan eh.
Na-confirm?
Congratulations!
Na-confirm, ah. Ano, no hassle, walang ano. Wala raw po increase in basic commodities until the end of the year. Paano next year?
Ay, wag mong pangunahan basta ano. This year ang importante. This ano, holiday season.
Paano lang nasabi yun na walang increase? Meron bang price control?
No, marami, eh, ano yan, marami nang nandito. Naka-imbak na yung mga supply. So, the cartels have already made it here.
So hanggang ano yan. Pero inamin daw po ng Department of Agriculture, mabagal-bagal nga daw. Kahit na cut na ang tariff ng bigas, eh talagang inamin nila mabagal-bagal ang pagbaba.
Pagbaba, yes.
Okay. Hindi po mabagal, Secretary. Talagang hindi bumababa.
So, sabi po ni Secretary
Kiko.
Kiko,
Kiko Tiu Laurel
Kiko Tiu Laurel
Laurel.
Jr.
Jr.
Yung mga nagsasabi dito, nagpipilit na parang si Dar Jr. Yan.
Wag, wag, wag ganon.
Hindi po.
Wag ganon.
Kiko Tiu Laurel Jr. Yan.
Batang-bata ito. May energy ito.
Committed na raw po yung mga importers na magbenta sa mga Kadiwa Center at 42 pesos per kilo. Committed pa lang. Tingnan natin kung mangyayari. Eh, bakit sa Kadiwa? Bakit hindi sa lahat? Bakit sa Kadiwa lang magbebenta? Yun hindi ko maintindihan eh. Bakit Kadiwa ba ang sentro ng commerce
Mhm.
Well,
in the whole country? Yan.
pag binigay kasi sa lahat yan, boss, eh paano yung aming kita?
Ano? Kita. Nagpakahirap kami magtayo ng kartel. Tapos wala.
Oo, eh, tapos ngayon,
Wala.
minana pa namin to sa mga magulang namin eh. Tapos ngayon, bubuwagin mo.
Ang emphasis kasi ng policy ng DA, eh hanap po kami ng hanap kung anong ginagawa nila ng balita tungkol sa production. Ang nasasagap natin, laging Kadiwa.
Mhm.
Ano po yun eh, band-aid solution. Ano ibig sabihin ng band-aid? Laki-laki na ng sugat natin sa pagkain, Kadiwa ang ating answer.
Oo.
Mm.
So, kakayanin ba ng Kadiwa yung problema?
Yung maliit, Mediplast yung Mediplast, yung maliit.
Mediplus? Maliit lang.
Di ba yung <laughs> panggalos lang yun.
Panggalos lang yun.
Tapos ito, tirayan mo ng Mediplast.
Ang laki na ng sugat eh. Kadiwa pa ang lagi natin naririnig eh.
Eh,
Hindi, kasi using that analogy, ang tingin naman nila kasi, yang sugat mo nga malaki at lumalaki pa, eh, yung actual na solusyon diyan magastos at masyadong long term, matagal bago makuha, operasyon, 'di ba, o laser, whatever.
Pero hindi daw.
Eh, samantalang ito, ayan na, oh.
Eh bakit? Di sana balitaan din nila
Medyo for now, hanggang for this year, oo.
kung anong ginagawa nila doon sa
tayo kung ano nangyayari doon sa laser.
Sa laser, doon sa surgery, mga gano'n.
sugat, oo. Oo.
Oo, paano tayo makakarating doon? Hindi yung puro
Wala, mareklamo daw yung mga sila insan ano, eh,
mareklamo yung pisa mo eh.
yung mga magsasaka, yung mga oo.
Kung mo ba nahihirapan sila?
Naghahanap ng crop insurance, naghahanap ng hybrid, naghahanap ng murang, ano, fertilizer at hanggang ano.
Meron na, pumunta kasi, hindi kasi, wala bang land bank dyan sa bayan nila?
Naku, Diyos ko, kailangan hindi
Ay, may programa Land Bank.
May programang land bank dun.
nagmamerkana ang ano ko.
Matindi ang programa ng Land Bank.
11 billion yan eh.
11 billion sa papel lang yun, wala daw.
Saan? Saan?
Sa papel.
Oy, wag ganun.
<laughs> Sabi ni Insan na Berat, oh.
No price increase until year end daw, sabi ng DTI.
Pero,
Imported daw kasi kaya sabi niya mahirap kontrolin yung items sa Noche Buena.
hindi, bakit hindi paliwanag ni Secretary Balisacan, ba't hindi bumababa yung presyo ng bigas? Eh, yun ang sabi niya, yun ang pangako niya. Ngayon, tinanong siya, pare, tungkol dyan sa tariff.
Hmm. Mm.
Mag-i-expire na. Di ba may period dyan? Alam mo sino tinuro?
Sino?
Si BBM.
Oh?
Bakit daw?
It's up to the president kung i-extend niya ano.
To extend the ano,
Aba, ay, ano rekomendasyon mo? Yun ang tinatanong eh.
the lower tariff, oo.
Eh, kayo kasi ang nagsubo niyan sa presidente. Ha? Nademanda pa kayo dahil nagpalusot kayo, hindi kayo dumaan sa Tariff Commission.
Mm.
Minanipulate niyo yung situation.
Hindi kayo nakipagkonsulta.
Walang consultation, isinubo niyo sa presidente. Ngayon tinatanong, anong gagawin mo dyan sa tariff? Ituturo mo ang presidente. Hindi ba mahusay?
Sana man lang sabihin mo, makikipag-usap ako dito sa mga nagkaso sa amin para mapag-aralan namin kung ano yung gusto anong pwede mangyari bago ako pumunta kay Presidente.
Ay, nako.
At least ganon. Oh.
Eh ngayon, it's up to the president daw kung anong kwan yan. So ituturo mo, imbes na kayo tagasalo ng flak, <laughs> yung flak, ibabato nyo sa presidente.
Kay Presidente.
Oh. Mm. Ang kanilang priority daw po, mapondohan. Mapondohan yung mga projects.
Mm.
Yan ang priority nila.
What projects?
Without new taxes by the way, sabi nila.
This is a tax eh.
No, oh, well, eh, hindi ko lang fiscal consolidation ang hirap sabihin.
So, puro utang. Eh, deficit na tayo eh. Eh, puro utang yun. Fiscal, ang ibig sabihin po ng fiscal consolidation, <laughs> puro utang.
Fiscal consolidation. <laughs>
Kasi deficit spending na tayo eh.
Yang,
Oo.
Dadagdagan mo ng flagship project, wala ka new taxes. Ibig sabihin, mangungutang ka.
kung hindi ka, at saka pati yung sinasabi nilang new taxes by usage, that's a tax.
Mhm.
Oo nga.
Mm, sabagay that's a tax, oo.
That's a tax. Yung user, tax yan.
Oo.
Ikaw magbabayad eh. The consumer will pay for that. So that's a tax on the